Land Rover. Dito tayo sa EDSA na may mga mamahaling sasakyan. So pag naka-open lang yung camera ko, no. Oh, naka-open lang yung camera mo eh. Kaya ganyan ka eh. Kung wala kang camera, alam mo na kung saan, alam namin kung saan ka dumadaan eh. Kasi kamote ka eh. Alam namin yan, naka-open lang yung camera mo. <laughs> Ang title po ng mga video ko na mga ganun eh, pag naka-open ang camera. So, bagong pintura na din dito. Ayan, oh, pininturahan na nila yung EDSA bike lane dito sa part na to ng EDSA. Uy, may bantay. <laughs> Ayun, oh. Hindi naman nanguhuli. Hindi naman nata naniningikit eh.